Ay isang Bisaya, taga Butuan. O sino yung taga Butuan dyan? Mga Bisaya!
Ako!
Mga putang ina, mga kongreso!
Putang ina doon, Malacanang!
Mga hayop kayo! Una sa lahat, magandang hapon sa lahat at nandito. Oy, sa mga kapulisan dyan, maraming salamat. O, ang pinunta natin dito, no? Ah, yung katiwasay, yung walang gulo, no? Ang pinunta natin dito ay yung mga putang inang mga politiko na yung walang hiya.
Isama mo na ang Malacanang!
Ya, mga yawa sila! Ano? Tapos dito si Abante, nanalo! Ang putang ina na yan! Putang ina mga kumiling kaya na naghawak kay Abante ng mga putang ina nila!
Buidila yun!
Ha? Isa pa ito kasi presidente, ang putang ina presidente na yan, pumipirma! Sabihin niya wala siyang alam! Ba't niya pumipirma? Kung wala siyang alam! Alam niya lahat ang katiwalian sa ating Pilipinas! Sa hinawakan niya ngayon, putang ina mo! Ha? Yung mga nagbulag-bulagan dyan! Dito walang kakampi dito! Walang pula, walang kulay dito! Iba-ibang kulay dito nandito! Magsalita tayo dito! Mga putang ina kayo! Ha? Tapos sa comment section nag-away-away kayo? No? Ayan ang hirap sa Pilipino, no? Ang mga tapang, mga putang ina, ang tapang nito sa comment section kung sino-sino mga ano, mga putang ina sila, puro murahan! Dito kayo, magsalita tayo! Magsalita tayo dito kasi tayo ay bulag-bulagan sa mga putang ina na yan. No? Ah, yung mga tao dyan nga mga ano, yung mga mahilig mag-ano sa comment section, magmura, huwag tayo mag-away-away. Ang kaaway natin ang gobyerno. Hindi tayo. Ha? Tayo ang magbabagsak sa gobyerno. No? Mga lintik sila, no? Ayop sila. Ito, ito kasi idol ko to.
Tay, balot tay!
Simulan sa pula, idol kita pare. Idol. Oh. Mga pistinyawa sila, no? Tapos itong mga, yung nangyayari ngayon, tingnan mo, ha? Tayo ang nililito sa mga putang inang kongreso na yan. No? Isipin mo, dinala dun sa City Jail ng Pasay. Ha? Bakit yan dinala doon? Eh, si Marcoleta, sabi ni Marcoleta, ba't hindi niyo sinabi sa amin? Kami ang Blue Ribbon dito. Dapat sinabi niyo sa amin, putang ina ka, Sotto! Putang ina mo, Sotto. Wala ka sa katinuan. Pati si Vic Sotto, niyari mo, sinama mo sa walang katinuan. Putang ina niyo!
Iskol Bukol!
No? Yung mga estudyante dyan nga nag uh, idol ni Vic Sotto, o ni Vico Sotto, ngayon wala na. Ang idol natin ngayon, iba na. Yung bagong twenty-six years old ka congressman. No?
Yes!
Sino Barzaga?
Kiko Barzaga!
Putang na yan. Sabi nga ni Duterte, Kiko Barzaga, ikaw ay maumuno.
Buksan mo ang iyong isipan at pamumunuan mo ang buong pamamayan Pilipino. Sabi ni Duterte. Kaya ngayon, sinisiwalat niya lahat. Magkapamilya yung mga putang ina yan, pero siya si Vergasa, humiwalay.
Okay, murahin mo yan.
Magkumpare yan eh, sa papa niya.
Sama mo si Bongbong Marcos.
Di ba? Ito yung putang ina Bongbong Marcos sa Para masalita.
Yan!
<laughs> Putang ina ngumimiting. Para walang alam sa mundo, ano? Siya naman pumipirma sa lahat ng katiwalian. Siya ang may alam sa flood control ngayon na nawala sa atin yung, yung pira natin, yung piso-piso, ginawa nilang milyon-milyon. Ano? Ilang bilyon ang kinuha nilang pira para sa atin. Tayo nagtatrabaho, di ba? Ang hirap ng trabaho natin eh. Kumikita lang tayo ng sentimo, samantalang sila mga putang ina sa itaas na yan. Mga kongreso na mga putang ina kongreso na yan. Sunugin natin sila. Tang ina nila. Ano? Itong mga Bisaya kasi, natututo din ako kay Duterte, yung putang inang pulira sila, hayop mo. <laughs> Oh, yung mga nagbulag-bulagan yan. No? Alam ko yung mga kapulisan dito, nakikinig sila. Nakikinig sila sa atin. Pero alam ko, atin yan eh.
Atin yan.
Atin yan. Sumusunod lang sila sa batas. Wala tayong magagawa dyan kasi nasa sila sa posisyon ngayon. Sumusunod sila sa posisyon sa batas. Sa gobyerno natin ngayon, sa gobyerno. Yung gobyerno din tayo, yung putang inang utok bulinaw. No? <laughs> Utak bulinaw yung ano natin ngayon, yung vice, o yung presidente natin ngayon. No? Tapos ang titirahin nila, ang layo na ano titirahin nila si Sara. Di ba? twenty twenty-two at saka twenty twenty-five, ang nangyayari sa flood control, sa corruption. Bakit nila isasali si Sara? Ang layo-layo mga putang ina. Dapat iniumpisa nila sa pinakadulot-dulo. Doon sa tatay nilang Marcos.
Tama!
Putang ina nila. No? Ba't sila mag-umpisa? Balik tayo sa two thousand sixteen at saka two thousand nineteen. Bakit? Puta, may puno ba eh?
Tama nga naman.
May Marcos pang senior! Putan! Ilipat natin yan! Litsi na yan na. Saan yan? Nilibing? Saan yan? Nilibing siya, no? Putan, lukato na wala. Ah, yung mga hindi pa nagsasalita dyan, magsalita tayo. Kasi ito yung panahon na magkapagsalita tayo sa, kasulo, sa loob natin ba? Yung sakit na naramdaman natin ba?
Like and share, comment.
Di ba? Hip-hop!
Hooray!
Bobo! Ba't tayo yung sumigaw?
Wala nang boses.
Ah, <laughs> ah. O yung mga gusto magsalita dyan, magsalita na. Kasi ako, sa totoo, sa totoo lang, ah, ang sakit ng kalooban ko, no? Oh, yung mga estudyante dyan, mga kabataan, pwede kayo magsalita ito. Ano kayo? Ay, salamat ha, salamat.
Dito, dito, dito.
Mabuhay! Mabuhay tayo mga Pilipino, mamatay mga putang ina.
Salamat po sa mga nandito po ngayon. Sana po pag ngayon po na may pinaglalaban tayo, wala po muna tayong kulay, walang edad, walang mahirap, walang mayaman. Sana po lahat tayo, alam natin na nandito tayo dahil may mga karapatan po tayo na pinaglalaban. Alalahanin po Natin na yung Senate hearing po na to, ang pinakapunot dulo po ay yung corruption, yung flood control projects na nawawala, hindi po makita. Sana po mag-focus tayo sa kung ano po yung pinaka-issue na problema ng bayan natin ngayon. Sana din po, magtulong-tulungan tayo na maghikayat pa ng mga mamamayang Pilipino na sumama sa laban na to. Hindi lang po ngayon, pero pati na po sa susunod na Sabado, sa September twenty-one. Dahil ito pong laban na to, hindi lang po para sa sarili natin o para sa pamilya natin. Pati na rin po sa mga tao na nakita natin naghihirap, nakatira sa daan, dahil na sana po, meron po sana plano o mga programa para sa kanila. Ang nangyayari po, nakikinabang lang palagi yung mga kurakot na opisyales. Sana po, matuto po tayong i-call out yung mga maling ginagawa nila.
Like and share, like and share, guys.
Kahit po yung mga anak nila na walang ginawa, ginawa kundi waldasin yung pera ng bayan.
Subscribe.
Yung mga tao po yun, mapakontraktor man po, engineers, architect man po, o yung mga opisyales po, lahat po yan matatanda na po. Hindi po sila magiging professional kung wala po silang muwang. Hindi po sila, hindi pwedeng laging dahilan lang nila ay napipilitan sila kaya nila nagawa yung pangungurakot. Alam po nila sa sarili nila na mali yung ginagawa nila pero ginagawa pa rin nila. Bakit? Dahil lang sa personal na interest nila. Dapat po hindi tayo pumayag na ganun. Kung ano yung masama, kung ano yung hindi tama sa sistema, baguhin na po natin. Kasi sa huli, ang maghihirap lang po, ang magsasuffer, ay yung mga susunod na henerasyon. Yung henerasyon natin, yung susunod sa amin yung mga magiging anak at apo rin namin. Sana po hindi tayo pumayag na ganun-ganun lang po yung gawin sa atin. Na para bang mga insekto lang tayo na pipitikin lang nila. Dapat po sila yung matakot sa atin. Dapat mapakita po natin na hindi tayo natuduwag. Nalalaban din tayo. Salamat po ulit dahil nandito po ang bawat isa sa inyo.
Yes!
Mapagkatanda man po o bata, mga pulisya po na nandito, salamat po dahil nandito kayo para protektahan kami. Alam ko po na wala po kayo intensyon na saktan kami. Salamat po dahil nandyan kayo para i-control lang kami kung sakaling may mangyaring riot. Salamat po dahil yung mga tao po nandito mula umaga pa po. Patuloy po kayo nandito. Hapon na po, magkagabi na. Yung iba po sa atin, maaaring wala pa po kain. Ganun din po, salamat din po sa sponsor sa nakita po namin nagbibigay po ng pagkain at tubig. Salamat po dahil kung wala man pong organis- organizers tong rally na to, andito po kayo, nagtitake po kayo ng initiative na lumaban para sa bansang Pilipinas. Salamat po.